Good evening! So for today's video nga is pag-usapan naman natin ngayon kung ano nga ba yung mga kalimitan tinatanong sa interview papunta dito sa Japan. So ang unang-unang ang tinatanong dyan is bakit gusto nyo mag-Japan? So magre-reason out kayo kung bakit gusto nyo mag-Japan. So halimbawa, after 3 years, sabihin nyo gusto nyo kasing mag-open ng business, kaya gusto nyo mag-Japan, ganyan. Or kung ano man yung mga dahilan ninyo. So, pangalawa naman is kung willing ka ba na malayo sa iyong pamilya. So, syempre hindi naman bus lang yung pagitan ng Japan at Pilipinas, hindi ba? Kung okay lang ba sa'yo, kasi syempre baka ma-homesick ka dahil malayo sa pamilya or kung sanay ka ba talaga na malayo sa pamilya mo. So, iyon yung pangalawa. So, syempre hindi mo naman pwedeng sabihin na hindi. Kailangan sasabihin mo oo kasi tatanungin ka niyan nga. Paano yun kapag na-homesick ka, uuwi ka na lang ba, diba? So, syempre, sasabihin mo, nasanay ka naman na malayo sa pamilya mo, nakapagtrabaho ka na sa ibang lugar na malayo sa kanila, ganyan. Tapos minsan, tinatanong din sa number 3 is kung willing ba kayong mag-overtime, kung busy yung company ninyo, ha. Syempre, lahat naman tayo eh gusto ng overtime kasi doon naman lalaki yung sahod natin, diba? So, ang number 4 naman is minsan yung trabahong mapapasukan nyo dito is nakatayo talaga maghapon. So, syempre, bawal maupo. So, kung willing lang ba sa inyo na mag-work na nakatayo or nakaupo, syempre, depende yun sa itatanong ng employer nyo. So, syempre, ang sagot nyo rin doon ay oo. So, sa number 5 naman, minsan tinatanong ng employer kung may kakilala or kamag-anak kayo dito sa Japan. So, sabihin nyo lang yung totoo kung meron, eh di meron. Kung wala, eh di wala. Ako sinabi ko noon dati may kamag-anak ako dito kasi nandito dati yung pinsan ko bilang trainee din. Tapos sabi ko, kung malapit kami is gusto ko siyang ma-meet dito sa Japan. So, ayun lang. Tas number 6, minsan tinatanong nila kung ano yung naging work mo dati. So, siguro nagtitingin sila kung may mga idea ka ba sa work, sa mga factory works, ganyan, or kung ano man yung in-applyan mo dito pa Japan. So, sasabihin mo lang din kung ano yung mga na-experience mo ang trabaho dito. Sasabihin mo lang din kung ano yung mga naging work experience mo dati, kung ikaw ba ay nakapag-abroad na dati or sa Pilipinas ka lang talaga. So, sa number 7 naman is tinatanong nila kung marunong ka ba magbisikleta. So, ang main transportation bang tawag doon? Oo, kasi hindi naman masyadong uso dito yung mga shuttle-shuttle. Kalimitan kasi yung mga company dito is malapit lang sa inyong mga boarding house or mga apartment. So, mga nakabike ang mga trainee dito, SSW, ganyan. So, although sa SSW, pwede na silang kumuha ng mga motorbike ba tawag doon. So, yung mga trainee talaga is bisikleta lang. So, pag mag-grocery ka, kailangan mo ng bisikleta. Kaya talagang bago ka pumunta sa Japan is tinatanong yan kahit sa mga ano pa lang agency na nag-a-apply ka pa lang, tinatanong kung marunong ka magbisikleta. Kasi kung hindi, magpa-practice ka pa. Ganun yung mga iba dati na nakasama ko na nag-a-apply doon. So, nag-aaral pa sila ding magbike kasi nga kailangan dito yun sa Japan. So, mahirap naman kung maglalakad ka papuntang supermarket. So, ang hirap magbitbit ng mga gamit. So, kaya kailangan marunong talaga kayo magbike din bago pumunta dito sa Japan. So, sa number 8 naman is tinatanong nila kung marunong ka ba magluto. Kasi dito sa Japan is hindi naman uso yung katulad sa atin na may karinderya, bibili ka ng pagkain mo dun. Kalimitan dito is magluluto ka ng sarili mong pagkain. Or kung afford mo naman, pwede ka naman bumili ng mga luto na sa mga supermarket. Kaya lang medyo magastos yun. Kaya talagang dapat matuto ka magluto dito kahit mga prito-prito lang or sinigang, ganyan. <laughs> Sinigang na basta maasim lang, charot. Basta ganyan, kailangan marunong ka, matuto ka magluto, matuto kang mabuhay sa sarili mo kasi nga ganun dito, dapat independent ka. Although may mga sabihin may kabatch ka, pero dapat syempre marunong ka, 'di ba? Kasi minsan pinagsisimulan niya ng mga away. So, diyan pa lang sa Pilipinas is mag-try-try na kayo magluto kasi kanya-kanya kayong buhay dito sa Japan. Number 9 is, minsan tinatanong din nila kung paano mo ibebenta yung sarili mo sa kanila para matanggap ka sa interview. So, syempre, mag-isip kayo ng magandang dahilan para tanggapin nila kayo. So, dati ako nung tinanong ako sa interview ko noon, ang sabi ko is, kahit gaano kahirap yung trabaho, kinakaya ko, hindi ako basta-basta sumusuko. So, kayo, mag-isip na lang din kayo ng mas maganda doon kung sakali man na matanong sa inyo yon. Ayan. And then sa number 10, minsan naman tinatanong, anong plano mo after 3 years ng intern training visa? So, kung may offer po ka mo na ano na maging working visa or SSW dito sa Japan is i-grab nyo. Kung hindi naman is uuwi na kayo at itutuloy yung mga plano nyo kung gusto nyo mag-business o ganyan, or kung ano man yung naisip nyo or kung ano man yung mga plano nyo talaga after 3 years. So, ayan, so uulitin ko lang po ha, yung mga possible question lang po ito, hindi naman po ito talaga mismo yung itatanong sa inyo, or baka merong isa or dalawa na mapasama sa mga questions. So, may idea na po kayo. So, yun lang. Thank you.